Mga chicks ko, wala siyang ano, wala siyang injections, wala siyang bakuna.
Bakuna, organic, parang organic.
Semi.
Semi kasi hindi mo masasabi kung mag-feeds kasi.
Yung feeds, oh, may feeds with malunggay, talbos ng kamote, tsaka oregano.
Oo.
So, nagagawa ko ng ano, parang Pinaferment ko siya.
Sarili niyong mix. Pinaferment. Parang ako.
Gumagawa ko ng probiotic din.
Ah, ganda. So, yung probiotic, yun yung pinakabakuna nila.
Opo, parang hinahalo ko siya sa ano, sa water.
Oo.
Tapos yung fermented, hinahalo ko naman sa feeds.
Oo. Para doon na
Tapos minsan gumagawa ko ng malunggay juice.
Tulog na ang lahat. Ako na lang ang gising. <laughs> Ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ay hindi pala, umaga na. Ayan, so as usual, overtime si Kabokal's. Palagi naman. So alas 2 na guys. Grabe. Alas 2 na. Mag-upload pa tayo. <laughs> Magpupunas pa ng itlog. Ito yung natira kanina. Yung kanina nakapag-deliver tayo isang tray. 46 nga po yung ating na-harvest. Ayan. So, may natira pa. And, ito. Niready ko pa yung ating pagbubroodingan. At meron tayong bagong babang sisiw ngayon. No? Ayan. So, ito. Ito po ang ating gagawin ngayon. Magbababa tayong sisiw. Ayan. So, ngayon po yung March 17 na eh. March 17 na. Kanina ay March 16. Kaya lang alas 2 na. So, March 17 na. <laughs> Ayan sila. Hello, little ones. <laughs> Hello, little ones. Effective guys yung ano, yung ating ginamit na ano, tawag dito, carbonized rice hull or yung ipa, carbonized ipa. Ito yung ginamit natin na pang bedding nila. Oh. Effective. Oh. Courtesy of Ka Freddy's Treasure. Yeah. Thank you, Ka Freddy. Kay Ka Freddy galing to eh. Siya ang naggawa nito eh. Ano guys? Carbonized rice hull. Effective na gawing bedding para sa ating DIY incubator. At ngayon, let's make baba-baba the sisiw. <laughs> Ayan, baba tayo sisiw.
Come here, little ones. Ah, may Shamo na naman. Ang dami Shamo ah. Isang Shamo. Unahin natin Shamo. Oh, dalawang Shamo. Dalawang Shamo. Shamo yan ha. Ito, ano ka ba? Oh, Shamo. Shamo na naman to. Ayan oh. Ay, hindi. Shamo ba to? Parang hindi. Ay, hindi. Shamo. Oh. Shamo. Ito, Shamo na naman. Oh. Shamo. Ang dami Shamo ah. Ayun, wala na. Apat. Apat ang Shamo natin guys, oh. Apat ang ating Shamo. Oh, ito. Ito. Akala ko patay. Uy. Walastik ka. Akala ko patay ka. Sige, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ah, medyo basa pa to ah. 16. Ito may mga namimisa pa. Ayan, buhay pa yan oh. Buhay pa yan. Ayan. So, dito kayo. Dito kayo. Yung ating simpleng ano lang oh guys oh. Simpleng simple lang yung ating broodingan oh. Baba, baba. Baba kayo, baba kayo. Baba, baba. 16, 16. Apat dyan ay Shamo. And ito mga to, mga ano to, Rhode Island. Ito Kabir to, Kabir. Kabir yan. Ayan. Basa pa itong isa. Takpan natin. Yung panakip ko, ayun. Namamaos na ako ah. Yan. So, dyan muna kayo. Bukas ko na mabibigyan ng ano to. Hindi pala ako nakabili ng ano. May laman ba to? Ah, wala. Hindi ako nakabili ng ano guys, ng Integra 1000. So, at least may inumin naman sila. Ayun. May inumin sila. Bukas sila ng umaga ko lalagyan ng pagkain. O, pwede naman yan. Ayan. Wala na akong boses. Isa na makatransaction guys. Ito, puro Rhode Island eggs to guys. Puro Rhode Island eggs. Pure ah. Yung ating mga pure Rhode Island eggs. Ayan oh. Isang tray. Ito po ay May bibili. Ayan, from Pasig. So, hinihintay ko lang siya. Biruin mo from Pasig, dumayo pa rito. Naghahanap nga siya ng Black Australorp pa. Dalawang tray sana kukunin niya. Isang tray ng Rhode Island, isang tray ng Black Australorp. Kaya lang, wala tayong Black Australorp. So, Rhode Island lang ang maibigay natin sa kanya. Ayan. So, yan po. Hinintay ko lang siya. At pipick upin niya to ngayon. Fertile eggs, Rhode Island Red. Ito, ano lang to guys, free. Bibigay ko na sa kanya itong tatlo. I-free na natin yan para may pasobra. And then ito. 600 po ang bigay natin yan. 600 isang tray ng Fertile Rhode Island Red Eggs.
Ayan guys. Ma'am? Naghihintay sa akin? Ay, Ma'am Evelyn. Ayaw pala. Ayan. Ayan guys, si Ma'am Evelyn. Saka si Sir. Ang pangalan, Sir?
Yan, the driver po namin.
Ah, Andre. Ayan. Ito, ma'am. Ma'am Evelyn Miranda from Pasig pa. Naghahanap po talaga kayo ng mga ganito, ano? Fertile eggs? Ito.
Opo, kasi meron po ako sa bahay na ano, Black Australorp. So, tsaka ano.
Ah, meron na kayo sa bahay nyo.
Nasa bahay.
Ayan. Ito, ma'am, pasobra ko na to.
Ay, sige, sige po.
Oo.
May dala akong ano, ganito, yung ang tawag ito?
Ayan. Tray.
Tray.
Tray. Ayan. Kasi wala po akong, ano eh, Black Australorp talaga eh.
Ah, oh, sige, okay.
Ayan. Ay, yung farm ko na dito sa kabila. Pero taga rito po ako. Oh, kaya nirerenta ko kasi yung farm ko dito sa kabila.
Ah, okay. Ah, oo. Kasi pinapanood ko nga yung vlog niyo eh.
Ay, ayan.
<laughs> Kaya naano ko, sabi ko po.
Thank you.
Kasi po, ang ginagawa ko sa mga chicks ko, wala siyang ano, wala siyang injections, wala siyang bakuna.
Bakuna, organic, parang organic.
Semi,
Semi, kasi hindi mo masasabi kung mag-feeds kasi.
yung feeds, oh, may feeds with malunggay, talbos ng kamote, tsaka oregano.
Oo.
So, nagagawa ko ng ano, parang pine-ferment ko siya.
Ah. Sarili niyong mix. Piniferment. Ah, parang ako.
Tapos, gumagawa ko ng probiotic din.
Ah, ganda. So, yung probiotic, yun yung pinakabakuna nila.
Opo, parang hinahalo ko siya sa ano, sa water.
Oo.
Tapos yung fermented, hinahalo ko naman sa feeds.
Oo. Para doon na to.
Tapos minsan gumagawa ko ng malunggay juice. Yon.
Ah, marami kita na malunggay.
Marami akong malunggay.
Ah,
Kaya gusto kong dagdagan dito yung ano, Madre de Agua para makatipid.
Madre de Agua po. Oh, kasi ano, sobrang init po ngayon.
Ah,
Ang nangyari po kasi pag pinutol yung Madre de Agua, hindi na siya makasibol ulit. Sobrang init, namamatay yung pinakapuno.
okay. Ah, sobrang kahit konti wala.
Ano kasi? Hindi.
Kahit mga ilang stem lang.
Ah, huwag ba malayo kayo. Sige ma'am, punta tayo sa farm.
Sige po, susundan namin kayo.
Ano kung, sundan ko na lang ako.
Oh, sige, sige.
Ay, karga mo na sir, para ano.
Ay, sige, naman na. Ay, sorry. Sorry.
Ayan. Bibigyan natin ng konting Madre de Agua.
Ah, transfer ba natin, kuya? O, oh, sige.
Kahit yan na lang po.
Ay, ito lang sa amin ito?
Oo. Sa inyo na po yan.
Oh, sige.
Huwag na palitan.
Ayan.
Sa harapan na lang daw yun, para ano.
Oh, ayan. Tapos sunod na lang kayo sa akin.
Susunod, okay, sige po.
Opo. Ayan guys, bigyan na natin ng Madre de Agua si Ma'am. Ba't, malayo pinanggalingan, Pasig pa. <laughs> Ayan. Ano kasi ito ma'am eh, ano? Terminal ng tricycle ba?
Ah, okay.
<laughs> Kaya doon kayo pinaparada. Ayan, dito tayo ma'am. Ingat ka, may mga malalalim mo. Layo pa ng pinanggalingan niya, Pasig, no? Hindi kasi kaagad ako nakakasagot kasi busy po ako dito. Wala pa ako tauhan eh.
At ikaw lang po?
Ako lang po lahat yan. Kaya yung sagot ko kanina sa inyo, late, sobrang late na. Ayan, ayan. Ito ma'am, may kanal dito sa gilid ah. Ayan. Ayan, kanal yan. Nagpapagawa kasi ng...
Ah, ito pala yung nakikita ko sa ano, ah.
Apo. Ito kasi nagpapagawa yung may-ari ng lupa ng bahay. Nirerentahan ko lang po kasi ito eh. Yan ma'am, pumuna kayo. Yan, pumuna kayo. Puputol ako. Bibigyan ko na lang kayo, wag niyo na bayaran.
Ay, hindi po. Ano ko, babayaran ko siya.
Ha?
Sige po, basta at least negosyo pa rin.
<laughs>
Sige po, opo.
Ay, sige po, sige po. Wait lang po.
Thank you po.
Relax na muna dyan. <laughs> Kaya medyo mainit.
Wala rin akong vitamins na binibigay sa kanila.
Injection.
Even yung mga nag-delay ko ng, meron na akong ano, yung nag-delay na ng eggs.
Na, meron na po.
Mm.
Mm.
Dalawa.
Ah, okay ah.
Pero ano siya, as in, wala siyang mga, before, nagagamit ako ng mga egg 1,000, tapos yung mga vitamins na ano, pero ngayon wala na akong synthetic na mga vitamins.
Oo. Oo. Talagang ano na lang, puro
Puro natural.
natural. Yung probiotics, malaking bagay po yun.
Yung, mm,
Kasi ano yun eh. Parang ano na yun eh, parang bakuna niya na yun eh.
yes.
Hindi ko natanggal yung dahon, ma'am, para.
Okay, sige po.
Ako ngayon din ang gusto kong gawin, talagang ano na siya, yung probiotics lang ang para mag-act as ano, bakuna niya.
Mm, yes.
Kasi defense niya na yun sa ano eh, sa mga sakit eh.
Oo, kasi good bacteria na si probiotic eh.
Mm. Marami pong ano nga ngayon na ano, lumalabas sa online na ano, nagbebenta ng mga probiotics.
Ah, ako kasi ano, gawa ko na, ako na gumawa.
Oo. Sa inyo kasi mas maganda sigurado nyo. Kasi mm.
Talagang amoy ano siya, amoy wine.
Kasi yung probiotics po kasi madali mamatayan eh. 'Di ba?
Mm, opo.
Maano lang sa init yan, patayan eh. Kaya ano, mas maganda sarili nyong gawa para at least alam niyo na ano.
Mm. Correct.
Kasi marami ako tinatanggihan na ano, umorder ng Madre de Agua kasi napansin ko po na pag pinutol yung ano, natutuyot.
Natutuyot.
Ako kasi hindi ako kumukuha sa mga gilid-gilid eh. Ito mga main stem po yung kinukuha ko talaga.
Hmm. Mm. Mm.
Kasi pagka yung mga gilid-gilid lang, madali siya mamatay, hindi siya tumutubo.
Ah, okay.
Ito sama na natin.
Nagpatanim ako ng talbos ng kamote. Sa harvest ko lang, ginawa kong fermented na Talbos ng kamote.
Mm. Oo.
So, naubos na agad.
Ah, gusto nila, pagkasanay na, ano hinahalo niyo sa, ano, sa feeds?
<laughs> Ang bilis maubos. Sa feeds, sa feeds.
Oo.
Tapos, sinahaluan ko rin siya ng fresh. Ibig sabihin, so meron na akong fermented na talbos ng kamote.
Mm. Oo.
Since kakaunti siya, hinaluan ko ng malunggay. So, finerment ko na siya.
Oo.
So, after mga, tulad ngayon, nag-mix ako ng Friday. Pero ngayong araw, medyo yung wine scent niya lumalabas na.
Mm. Mm.
So, ang bilis kasi ang ginawa ko, tinadtad ko pa siya eh.
Ang bilis. Tinatad para lumabas yung katas niya, no?
Oo. Para mabilis yung fermentation.
Oo. Oo. Anong hinahalo niyo sa pang-ferment?
Sabaw, yung sabaw ng bigas, tapos yung isang Yakult, so kalahating balde, yun, nakapag ano ko ng ganun, yun lang.
Ah, yung hugas bigas. Mm. Oo. Oo.
Walang masyadong ano, yung iba kasi may timbang-timbang, tapos gigilingin mo pa yung rice, ay walang ganun-ganon.
Natural talaga. Oo. Oo. Ano na yun eh. Kasi ang magsisilbi hong pagkain ng probiotic yung hugas bigas na eh.
Hugas bigas at the same time yung ano, molasses.
Mm. Yung molasses.
Oh, may molasses na ako nilagay.
Oo, yun. Yun ang magiging pagkain niya eh.
Mm.
And then ang inducer niya yung Yakult.
Opo.
Mm.
Parang matik na meron agad na lactobacillus na ano.
Oo. Kumbaga, i-multiply nyo na lang yun eh. Nasa Yakult na yun eh.
Yes, oo.
Ganun din ang ginagawa ko dati. Kaya lang sa ngayon, hindi ko na maharap kasi ang lakas kumain ng mga alaga ko.
Ah.
15 kilos ako na Madre de Agua at sa isang araw.
Sa isang araw?
Mix pa sa ano yun, 50-50 ratio pa yun.
Grabe. Buti hindi ka naubusan ng dahon.
Ngayon, oh, nag-stop ako. Kaya pure darak sa mais saka ano, feeds ako, layer.
Ah, okay.
Yan, naka-layer po ito mga to eh.
Oo.
Yung mga, may mga pato kasi ako doon. Ang pato ko nasa 35 pieces.
Mm.
Yung mga manok ko, nasa 50 mahigit yan eh.
So, ilan lahat? So, 50 lahat ng chicken mo dito ngayon?
Chicken lahat. May baboy pa ako tatlo.
Ah, okay. May baboy pa. O, nakikita ko nga, nanganak na.
Tapos may kambing pa. May kambing pa.
<laughs> Pati si kambing nanganak na rin.
Oo.
<laughs>
Lahat po yan gumagamit ng Madre de Agua.
Ang sipag nyo, no?
Hmm. Hindi kay nag-resign ako sa trabaho. Dati pa ako sa call center.
Ah, okay. Ah, okay.
Teletech.
Pero at least dito mas maano, no?
Nag nag mm, eh kasi yung anak ko naman nasa call center na rin.
Yung oras mo. Ikaw ang boss. Ah, okay.
Nakatulong na rin sa akin kaya ano, nag-resign na ako, nag full time ako dito.
Mm.
Eh medyo sumasahod naman na sa YouTube.
Oo. Ah, tama.
Oo.
Correct. <laughs>
Kaya dito na tayo. Ito na yung ginawa ko trabaho.
Correct. Oo.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ako nabigyan lang kasi ako ng manok. Tapos, yun nga, inalagaan ko lang ng, sabi ko, okay, ito natural ah. So, yun, para maging self-sustaining.
Mm. Tsaka yung egg niya.
Nung nangitlog na siya, parang madami na sa rep, binigay ko sa in-law ko, binigay ko sa sister ko. Sabi ko, oh, sige, mag-ano muna ako ng chicken para may naman tayong manok na ano, na Natural, ano,
Oo. Mm. Yung talagang alaga, iba kasi yung talagang alaga nyo na ano eh.
alaga po, opo. As in, hindi pa ako nag-vaccine. At wala rin akong, ano, mortality.
Oo. Eh, alam niyo yung vaccine?
Yung black ko lang na asulot namatay sa sobrang katabaan, kaya nagda-diet na ako ngayon.
Ah, na-stroke. Na-stroke.
Hindi po, ayaw lumabas yung egg niya. So, yun.
Ah, ano na yun eh, sobrang taba siguro ng laman loob niya.
Sobrang taba, kaya sabi ko sa nagpapakain, diet mo, i-ano mo na.
Oo, diet nga raw.
Sabi ko, huwag kang halimbawa, yung first meal sa umaga, make sure maubos yun.
Oo. Oo.
Or, tas nagbawas na ako. Ngayon, ang papakain ko, nakatimbang muna bago ilagay.
Nakatimbang na. Oo, tama yun.
Sa mga sisiw na papalaki, as much possible, 50-50.
Oo.
Fermented with
Yung chop.
chop. Pag nag-juice ako sa juicer, yung sapal, binibigay ko, hinahalo ko.
Oo. Oo. Yun yung pinakasainuman nila.
Tapos pag naggagata kami ng ulam, nagagata kami ng ulam namin, yung sapal, hinahalo ko rin.
Oo. Sapal. Oo, ganda rin yun.
So sabi ko, so dapat wala tayong mga basura masyado.
Ah, talagang kasi ano kayo sa Pasig kayo, so ano ba tawag doon?
<laughs> Sa Pasig, opo.
Urban?
Urban.
Urban eh. So talaga yung mga waste nyo dapat proper dispose eh, no?
Urban, opo. Yes. Opo. Eh, meron din ako mga halahalaman. So, yung mga waste ko talaga before, sa halaman na pupunta.
Hmm. Ah,
But now, sa chicken na.
ah, environmental ano pala kayo, di ba?
<laughs> Correct. <laughs> Charing-charing lang.
Ah, galing ah. Ang galing ng style nyo.
Opo. Meron na akong sisiw siguro mga 50 na yung sisiw ko.
Oo. Ah, ayos ah.
Mm.
Oh, ganda yun. At least nasa city kayo, may sarili kayong ano, 'di ba?
Pang ano, pang consumption. Opo.
Fresh na ano, manok saka eggs.
Yes. Opo. Mm.
Ganda, galing ng ano nyo. Bale ito ma'am, ano, 40 pieces siya.
Kaya, magkano lahat? Opo.
Kasi 10 pesos per cutting eh.
Okay.
Ah, 200 na lang lahat yan. Discount ko na kayo.
Plus yung 600 ano, so 800 lahat.
Plus 600. Ah,
Salamat po.
thank you ma'am. Eh, layo nyo eh. <laughs> Pasig pa eh.
Nung actually, nasa mall kami kasi birthday ng aking ano, kasama.
Hmm. Ah,
Tapos nung pag-apply mo, sabi ko, by 2 or 3 hours pa, kakarating kami dyan.
sakto pala. Nasa labas kayo eh.
Mm-mm.
Kaya pala nakaalis ka agad kayo. Taka ako, ang bilis naman umalis, di ba?
Hindi, bumalik pa ako ng bahay.
<laughs> Ah, bumalik pa kayo.
Kasi SM Marikina lang naman kami nag-ano.
Hmm.
Tapos bumalik ako ng bahay. Hatid ko muna yung mga kasama ko.
Oo. Yung reply ko kasi sa inyo na yon, yun ang uwi ko pa lang para kumain.
Ah, okay.
Late, very late na ako kumakain kasi dito, ang sa pag-aasikaso ko pala nito, nag-start ako ng 8, natatapos ako alauna.
Mm-mm. Ah.
Mm, lahat yan.
Ang sipag nyo nga po eh.
Kasi lilinisin ko pa yung mga kulungan.
Opo.
<laughs> Ayan, thank you.
Salamat, 800 po, ano? Thank you.
Ayan guys, from Pasig guys, oh.
Opo.
<laughs> Ayan.
Salamat kay ano, Kabokal's.
Ayan, thank you.
<laughs>
Baka may gusto ko pati, ma'am, yung mga ano, katulad mo na si ma'am guys, nakatira sa Urban City, ah, Pasig. So ito yung technique niya, gumagawa siya ng sarili niya lang feeds.
Feeds. Para makamura kasi very expensive ang mga ano po eh.
Oo. Oo. So wala nasasayang kila ma'am, yung mga waste nila, yung mga gulay, no?
Mm.
Mga gulay na ano,
Yes, gulay, prutas, mga balat.
kino-convert niya into pagkain ng manok and then yung iba fertilizer.
Yes.
Kaya ang galing ng technique ni ma'am. Eh, hindi siya gumagamit ng bakuna.
Mm.
Oo, antibiotic.
Antibiotic at saka vitamins.
Mm.
Gumagawa siya ng probiotics, sarili niyang probiotics. Saka yung malunggay juice, guys.
Tapos and then the juice, yung malunggay juice.
Ginagawa niya, may juicer siya eh. Juicer, no?
Actually, yung malunggay juice ko, yung juicer para sa amin.
Oo.
Pero ang sa malunggay juice, ginagawa ko, blender siya. So, nilalagyan ko siya ng garlic.
Blender, ayun. Mm. Oo.
Garlic, tapos yung malunggay, tapos water.
Oo.
Tapos, pag nilagay ko siya sa may lagayan nila, naglalagay ako ng per liter, isang kutsarang probiotic pa.
Oo.
Yes, so.
Probiotic na ano. Yung powder na ano.
Hindi, yung ano ko, probiotic ko na liquid.
Ay, sa inyo.
Oo, yung probiotic ko na liquid.
Oo.
Yung fermented ko.
Ah, oo, nilalagyan niyo pa yon.
Mm. Ang ginawa ko sa fermented ko, parang 1 is to 1.
Ah, okay.
One part of malunggay and, ano yung sa halak na ano?
Oo.
Oregano. At saka one part of molasses.
Oregano. Mm.
Siya lang, yun lang siya.
Oo.
Tapos nung after siguro mga 2 weeks, naging amoy wine na siya.
Oo. Ah, kaya yung mga manok yun, hindi magkakaroon ng halak.
So far, wala silang ano, so far wala akong mortality.
<laughs> Wala sipon.
Even yung mga sisiw.
Oo. Malakas ang katawan talaga, no? Iba talaga.
Yung 7 na manok kong malalaki, parang nag-hatch siya December 25 eh.
Oo.
So, more or less, nasa 3 months na siya. December, February.
Oo.
Oh, 3 months na siya ngayon.
Mm.
Mm. Yun.
Ayos, ano?
<laughs> So, pwede na ako, may kakatayin na kami.
Ayan guys, oh. Tularan niyo si mama, di ba?
<laughs> May ulo.
Ah, nalilibang na, fresh pa yung kinakain ng family niya, and then wala pa sila mga basu-basura, yung mga ano, nabubulok.
Oo. Nag-cross cutting kasi kami.
Nakakaskaling.
<laughs> Hirap ng buhay eh.
<laughs> Ayan. Ito. Eh, talaga naman.
Oo po, thank you.
Ayan, baka, ayan ma'am, baka may last. Gusto ko batiin.
Yun po. Maging self-sustaining tayo.
Ayan. Ayan, thank you kay Ma'am Evelyn Miranda from Pasig.
Evelyn po. Opo. Opo. Thank you po.
Ayan, salamat, ma'am. Ayan, uwi na si ma'am. Pero yan talaga ang right of way ko, yung gitna na yan. Oo. Kasi ang may-ari niya saka ito, isa lang naman yung nagpapagawa ng bahay.
Pero binibenta na sa inyo pa.
Hindi, ano yung gagamitin daw niya? Saka kahit na may ibenta niya, wala akong pambili.
Eh, ito lang.
<laughs> Oo. Eh, tiyaga lang. Naghahanap ako sa parting San Miguel daw, marami pang mura doon. San Miguel, Bulacan. Ito, subdivision na naman to eh. Kaya ano. Ayan.
Ha? Ako na? Ikaw na lang? Boss, thank you po ah.
Ah, sige po, ingat.
Salamat po.
Ingat kayo. Ayan. Sige po, ingat.
Thank you, boss.
Ayan guys, so dinayo pa talaga tayo ni Ma'am Evelyn, no, from Pasig. Actually, kaya nang umaga siya nag-message. Nagtatanong nga siya ng cuttings, saka fertile eggs ng Black Australorp, saka Rhode Island. Sakto-sakto, meron tayong naipon na mahigit isang tray na Rhode Island eggs. Kaya lang, yung cutting sana ayoko muna magbenta kasi stop ako eh. Stop ako dahil sobrang init. Sabi ko sa June, kaya lang nahiya <laughs> naman ako. Ang layo ng pinanggalingan niya, kaya ayun, pinag-cutting natin siya ng mga ilang piraso. Pero ano, stop talaga ako doon sa mga nami-message sa akin. Tigil muna tayo sa pagbebenta ng cuttings hanggang June. June tayo magre-resume yung umuulan-ulan na. Okay, ma'am. Ayan. Ayos. Okay, so alright. Ouch. Wait lang. Dito kayo, dito. Ingat ako baka matapakan ko eh, ha. Ayan. Oh, wow. Walas kayo. Nagkakagulo talaga kayo, ah. Oh. Naka-pure feeds tayo ngayon guys kasi stop ako mag-harvest ng Madre de Agua. Yun nga, naipaliwanag ko kanina or nabanggit ko kanina na pati yung cuttings, pagbebenta ng cuttings ay tigil tayo kasi napakainit. At ano, nahirapan yung ating puno na makarecover pagka pinutulan natin. Kaya hindi muna ako nagbebenta ng cuttings. And pati yung pag-harvest natin, stop muna. Pinalalago ko ng husto para ano, maka-recover muna. Grabe init kayo, iba klase init kayo. Napakatindi. Kaya naman ito, malakas ang ating cost sa pakain ngayon kasi wala yung ating Madre de Agua. Naka-pure feed sila sa ngayon. Ayan. Pero mga ano lang naman, mga isang buwan siguro. Maximum. And then, babalik na natin sa Madre de Agua. Wala, maliit yung ating area eh. Kulang yung ating pananim para sa dami ng ating mga alaga. Pero kung tag-ulan yan, kaya-kaya. Kasi nakaka-recover kagad yung dahon pagka maulan. Ngayon kasi mainit eh. Saka tuyong-tuyo. Kaya yung pagsibol nila matagal. Natatagalan sila maka-recover. Ayan. Ayan. So ito nga guys. Ayun, na successful po yung ating pagbebenta ng fertile eggs kay Ma'am Evelyn. Yan, thank you kay Ma'am Evelyn. Talagang dumayo pa rito from Pasig. <laughs> Ang layo. Ayan, and then napagbigyan niya natin siya sa ilang pirasong cuttings para may ano siya, may maitanim siya. Ayan, so Maraming salamat guys sa inyong panonood. Sana po nag-enjoy kayo. And sana po nakakuha kayo ng idea dun sa ginagawa ni Ma'am Evelyn. Nakita nyo, ang galing ng innovation na ginagawa niya sa kanyang mga alaga. Talagang yung kinakain nilang pamilya, galing po sa sarili nila alaga. And yung mga waste nila, yung mga nabubulok, mga gulay na pwede mabulok, ay naipapakain pa nila sa kanilang mga manok. And gumagawa siya ng sarili niyang probiotics para sa kanilang manok para talagang walang antibiotic, walang bakuna siyang ibinibigay sa kanyang mga manok. Ayan. Pero again, hindi pa rin po maituturing na organic. Ang sinabi naman po niya na hindi pa rin organic kasi gumagamit pa rin siya ng feeds. Parang 50-50 ratio pa rin ng, parang ako, 50-50 ratio po ang ginagawa niya. Ayan. So ma'am, thank you Ma'am Evelyn Miranda from Pasig. Thank you po. Ayan po. And the first time ko pong makapagbenta ng Rhode Island na fertile eggs. At sakto-sakto. At meron po tayong isang tray. Kaya ayun, naibigay natin sa kanya. And yan, mag-iipon na lang ulit tayo. And yan, kung may gustong bumili, kung mataon na meron tayo, ay bibigay natin. Para mas maganda pala yung ano guys, yung fertile eggs. Kasi hindi na natin kailangan ng kuryente, hindi na tayo gagastos sa kuryente para incubate. And papakainin pa yung sisiw bago maibenta. Ito, itlog. Itlog na lang. So 600 po ah. 600 ang bigay ko doon sa isang tray. Pumapatak po na 20 pesos ang isang itlog. And then may pasobra tayong tatlo. Ayan. So maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals. Maraming maraming salamat po sa mga silent viewers ko. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. And syempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from US. Sir, shoutout po. Ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!